Hello guys! Magandang buhay po sa ating lahat. Etong video na to para sa mga naguguluhan kung kailangan ba nilang kumuha ng mga agent, mga consultants para sa kanilang application papunta sa ibang bansa tulad ng Canada, Australia o kaya U S. Para sa mga naguguluhan at saka yung mga gustong magtipid, syempre kapag kukuha ka ng consultant, kailangan mong magbayad ng pera sa kanila as their professional fee. So kung ang pera mo ay pang migrate lang talaga, yung pang show money, ganyan, o kaya yung pang resettlement funds papunta sa ibang bansa, at uh, nagdadalawang isip ka kung kukuha ka ng agent o consultant, ang video na ito ay para sa iyo. So guys, uh, ang mga agents o consultant ay may malawak na kaalaman sa pag-fill out ng mga forms. By the way, ang mga forms na ito ay nada-download sa website mismo ng mga country na pupuntahan natin. For example, ang Canada, nandun siya sa canada dot c a. Ang New Zealand, nandun din siya. Ganyan. Pati sa U S. Kapag, kapag gusto mong mag, mag, mag-migrate at uh, kumukuha ka ng impormasyon sa internet, i-type mo lang yung how to migrate to Canada, how to migrate to New Zealand, how to migrate to Australia, ganyan. Magpapakita yung site. Ganyan siya. Sa canada dot c a makikita mo. Tapos, bibigyan ka niya ng mga option doon. Ano ba ang kailangan mong gawin para, para mag-migrate? Yung mga supporting documents nandun na din. Kaya hindi mo kailangan kumuha pa ng ibang tao para mag-fill out sa mga kakailanganin mo. Yung mga ginagawa ng mga agents, ibibigay lang din nila yung form sa'yo na i-fill out. Siyempre, isusulat mo, i-fill out mo siya uh, gamit ang lapis o kaya ballpen, ganyan. Tapos, sila ang mag-fill out doon sa clean form na ganun din sa fill out mo. Tapos, papipirmahin ka lang sa baba. Kaya ikaw din ang nag-fill out. Sila lang, tinype lang nila. Pwede mo din gawin iyon sa P D F. Ikaw na ang magta-type na parang consultant ang gumawa. Kung consultant ang gumawa, meron ka pang form na authorization na sila ang ino-authorize mo na mag-follow up para sa papeles mo. Kaya, nagbabayad ka sa kanila, ang impormasyon nanggagaling din naman sa'yo. O, di ba? Kaya, dobleng trabaho lang. Meron din namang mga agency o kaya na for example dito sa V F S, na i-check nila yung form mo bago mo ipasa. Kaya sa palagay ko, kung ikaw ay marunong magbasa at nasusundan mo ang instruction sa website nila, hindi mo kailangan ng consultant. Kung for example, nag, uh, nag, uh, nagbasa-basa ka at nakita mo na hindi ka pwede sa skilled worker o kaya sa um, express entry, bibigyan ka doon ng option kung paano ka makapunta doon at makapasa na hindi ka gumagamit ng express entry. Yan yung ire-recommend niya, isasuggest niya doon na kumuha ka ng nomination, ng provincial nomination. So, ang gagawin mo naman ngayon, tignan mo lahat ng mga provinces na, na, na pwedeng mag-nominate sa'yo. At saka kung pasok ka doon sa isang province, nandun na din yung mga supporting documents na ipapasa mo. Kaya sa inyong mga, mga katulad ko na nag-a-aspire na, ma- na mapunta sa ibang bansa, ang consultant, dagdag gastos lang yan. Oo, kasi ang impormasyon galing din sa iyo. Hindi naman sila ang mag-fill out. Ang i-fill out din nila galing din sa iyo, papipirmahan ka lang. Sa aking susunod na video, i-discuss ko kung paano ako nag-fill out doon sa provincial nomination. At naghihintay pa lang ako ng uh, result noon. Naghihintay pa lang ako ng result ng aking provincial nomination. I-discuss ko din kung ano ang una mong uh, isi-secure na documents para makakuha, para mai-submit mo yung expression of interest mo sa kanilang website. Bye guys!